Kinabahala naman ng isang forensic expert kung paano hinawakan ng mga otoridad ang mga buto sa loob ng mga sakong natagpuan sa Taal Lake sa Batangas. Posible raw kasing masira ang ebidensya kung walang tamang protokol sa ginagawang operasyon sa lawa. Nasa line ng balitang yan, si G. Robles. Sa underwater footage na mula sa Philippine Coast Guard, makikita ang tila sakong nakausli sa maburak na bahagi ng Taal Lake sa Batangas. Yan ang nakuha sa ginawang diving operations nitong Sabado. Nakuha dyan ang panibagong dalawang sakong hinihinalang may lamang buto ng tao. Hindi bababa sa limang sako ang narecover ng PCG mula nang magsimula ang paghahanap sa missing sa bungeros na pinaniniwala ang itinapon sa lawa base sa salaysay ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy. Una nang sinabi ng Department of Justice na sakaling buto ng tao ang mga nasa sako, isa sa ilalim ito sa DNA testing upang matukoy kung ito nga ang higit isang daang nawawalang sa bungero. Pero ayon sa batikang forensic pathologist, Dr. Raquel Fortun, komplikadong proseso ang pagkilala sa posibleng buto ng tao. Si Fortun ay isa sa dalawa lamang na forensic pathologist sa Pilipinas. Anya, dapat maingat sa paghawak ng ebidensya at may tamang protokol sa pagsusuri sa crime scene, lalo na sa tubig. Ang hindi raw wastong paghawak tulad ng pagbubukas ng sako at mga laman nito maaring makasira sa ebidensya yun na nga, I've said it before, medyo dismayado ako doon sa unang picture. May isa yata nirelease na picture eh, na inilabas na apparently binuksan yung sako at nilatag yung contents sa ground. You're not supposed to do that. Bukod sa buto, posibleng makakuha rin daw kasi ng ibang ebidensya gaya ng bala, ngipin, alahas, damit at iba pang kagabitan na magagamit sa forensic investigation. Iminungkahi ni Fortuna isa ilalim sa X-ray ang mga buto upang matukoy agad kung ito ay tao. Ayon pa kay Fortune, mahirap ding paniwalaang nagkasya sa sako ang buong katawan ng isang adult male kaya tanong niya. So where the remains nung pagkatapos patayin? I'm speculating here. Hiniwalay hiwalay ba? Ah, uh, pinutol-putol, nagdecompose naturally disarticulated, tapos kinolek yung remains, or as it suggested by the color of the supposed bones, maitim, is that burning, charring. <laughs> Posible rin umano na ang itim na kulay ng butong nakuha sa ilang sako ay maaring dulot ng putik mula sa lawa. Pero kung sinunog man, pahirapan pa na ang DNA analysis kaya gagamitin ang dental examination para matukoy ang pagkakakilanlan nito. Hindi rin isinasantabi ni Fortune na ang mga nakuhang buto ay hindi konektado sa mismong kaso ng missing sa bungeros. Are you dealing with the same remains? Isa pa yun. Kasi in the Philippines, ay nako, all over the country. It's so easy to dump bodies here and there. Ang soko o scene of the crime operatives ang nangunguna sa forensic examination ng mga butong nakuha sa Taal Lake ayon sa NBI. Paglilinaw ni Fortune, hindi siya bahagi ng investigation team pero tatlong dekada nang nananawagan si Fortune ng maayos na forensic system sa bansa. Habang wala pa ang opisyal na forensic findings, mananatili ang mga tanong. Hindi lang kung sino ang biktima, kundi maging ano ang totoong sinapit ng mga missing sa bungero na pinatay at kalaunan itinapon umano sa taale. Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News 5. Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para po sa tuloy-tuloy na balitaan sa frontline kahit weekend, Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News5.